Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Alas 5 na po ng umaga at ito, yan, medyo nangingintab pa yung mukha ko, hindi pa ako naghihilamos eh. At syempre po mga kalaki, bago po ang lahat, ayan po, happy happy birthday po sa aking tita, ayan po, at sa aking mga kaibigan diyan na nagbe-birthday po ngayon at sa lahat po ng may birthday ngayon, maraming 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 happy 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 birthday po sa inyo. At sana po mabuhay pa kayo ng matagal, ayan. At syempre, yung mga magbe-birthday ngayon, mag-comment lang po dyan at bibigyan ko kayo ng code na libreng code. Yung may birthday lang ha, huwag naman kayong nagsisinungaling, masama yun. Hindi po tayo suswertehin pag nagsisinungaling po tayo. Totoo lamang po tayo. Mananalo tayo kung mananalo, matatalo tayo kung matatalo. Importante, sinusubukan natin. Ang importante, marami kaming napapanalo, kahit maraming hindi pa nananalo, hindi kami tumitigil hanggat hindi tayo sinuswerte. Okay, so mga kalaki, ngayon pong alas 5 ng umaga, bangon na po at eto, kunin mo na ang mga 2-digit lucky numbers. Kaya eto na, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, ayan po. Okay, maraming maraming salamat po sa mga nakatutok ha, araw-araw po dyan sa inyo. At syempre, eto na po ang mga ibibigay nating mga 2-digit lucky numbers po para po sa inyo. Kaya eto na po mga kalaki, ang 2-digit lucky numbers, kunin mo na. Umpisahan po natin sa Batangas, 7:18. Sa Bataan, 19:1. Butuan, 3:24. Benguet, 6:19. Iloilo, 7:12. Leyte, 13:23. Samar, 2:28. Parañaque, 1:3. Manila, 2:22. Pasig, 15:16. San Juan, 7:19. Marikina, 8:9. Apayao, 14:17 at Tabuk, ayan po, Tabuk, 9:10. Ayan po mga kalaki, isunod na po natin ang Baguio. Baguio, 31:35. Bulacan, 6:14. Bohol, 32:23. Capiz, 8:19. Roxas, 21:24. Tuguegarao, 19:32. Isabela, 7:10. San Mateo, 8:21. Cainta, 13:24. Taytay, 8:4. Antipolo Rizal, 1:6. Montalban Rizal, 13:22. Angono Rizal, 8:19. At Romblon, 14:11. At syempre, Quezon City, 8:2. Pampanga, 9:5. At Pangasinan, 13:22. La Union, 18:9.
Ilocos Sur, 3-15. Ilocos Norte, 23-22. Nueva Ecija, 25-8. Ayan po mga kalaki. Nueva Vizcaya, 8-33. At syempre, Masbate, 4-11. Cebu, 7-2. Aklan, 9-4. Aurora, 1-23. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa Aurora para sa masusugid nating mga followers dyan na nag-aabang lagi. Abay, dapat po nakatutok po kayo para updated kayo sa mga lucky numbers natin. At syempre sa naghahangad po dyan na makatanggap ng libreng lucky numbers, dapat po sa tamang account po kayo nakapollow. Hanapin po sa Facebook, Red Parunquin po na merong 315,000 followers. At sa YouTube po, meron po tayong 16,200 followers, Red Parunquin din. At syempre sa TikTok po, 417,000 followers na po tayo mga kalaki, Red Parunquin din. May second account po tayo, Red Parunquin sa Facebook po. Naka-yellow t-shirt po ako na may picture namin ni Lola Carmen at meron pong 50,000 followers. At syempre, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga account po na mga legit na pwede kayong mag-follow, mag-heart, mag-comment, mahumingi ng mga lucky numbers. Pag nakita ko yan na ikaw talaga ay suki namin, talagang heart ng heart, comment ng comment, automatic po yan. Pag napili kita, bibigyan kita ng libreng lucky numbers, libreng code, kahit anong gusto mo. Ayan mga kalaki ha, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, 3 days po bago natin palitan. At itong lucky numbers, libre, wala po itong bayad. Pag napanood nyo sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, kunin mo, tayaan mo. Kahit nasa ibang bansa ka, nasa Pilipinas ka, pwede po ang lucky numbers namin. Kunin mo. Private consultation po ang may membership fee. Inuulit ko po lagi yan na private consultation po, magpapakode ka ng mga birth month, birth year mo. Tututukan ka namin sa loob ng 3 months po kami magbibigay ng mga tatayaan mo. Okay mga kalaki, ganun po kabilis ang ating mga followers na talagang dumadagsa po kasi marami pong nagnanais na palarin at manalo. Kaya naman po mga kalaki, ang lucky numbers namin hindi po namin ipinipilit, sa mga interesado lang po. Kaya eto na po. Ituloy na po natin mga kalaki ang ating mga lucky numbers sa Aurora. Aurora, 28-2. Laguna, 6-12. Quezon, 31-20. Olongapo, 7-18. Davao, 1-4. Tarlac, 5-2. Quirino, 3-29. Bacolod, 8-4. Cavite, 1-3. Taguig, 3-20. Mindoro, 6-16. Marinduque, 1-25. Caloocan, 2-30. Muntinlupa, 33-35. Palawan, 1-29. At Zambales, Gs. Ayan mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin, ang mga 2-digit, takbo na sa suki yung outlet maya-maya, gising na po mga kalaki at make sure po irarambol nyo po ang mga 2-digit, 3-digit at 4-digit para pag nabaliktad po ang numero, panalo pa rin po tayo. At syempre, eto na po ang shout out time na paborito po ng lahat. Ayan, shout out po sa Mandaluyong City, ang mga pamilya, ano yan, pamilya De Los Reyes. Hello po sa inyo. Maraming salamat po ha sa mga panonood niyo po sa amin na walang sawa po na pinapanood niyo po kami nila Lola Carmen. Maraming maraming salamat po sa inyo. At syempre, ang toda po ng tricycle driver po dito sa may Silang Cavite. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa pagtanggap po sa amin sa araw-araw, sa panonood po sa inyong mga cellphone, sa inyong mga laptop, sa inyong mga computer. Maraming maraming salamat po at sana po palarin kayo ngayong birth month. Birth year po ano. Oh, ay birth year, <laughs> birth month. Ngayong ber months. Ayan, nabubulol na ako mga kalaki ops. Ayan, gising na ha. Good luck at tayo po ay mananalo ngayong araw na to. Claim it, claim it, claim it. Okay.